Kain! Tawan. Yo, what's up? Good afternoon. Sa episode na to, samahan niyo ako sa aking mga gawaing bukid ngayong araw. Let's go! So, yung unang gagawin natin ngayon guys is puntahan natin yung mga alaga naming baka. Yun. Papastol natin sila kasi hapon na. Dito tayo dumaan sa ano, sa munting maisa namin guys. Ito yung mga maisa namin. Yan. Tsaka may tanim na kamote sa ilalim. Ito yung mga mais namin. Di kagandahan. Buhay na yung kamote. Yan. Yellow corn. Ito yung pang ano natin, pang feeding sa mga native chicken natin guys. Mga maliliit pa. Yan. Mula sa baba hanggang doon sa kabila. Sa mga nakaalala sa tanim na atsal natin, dito yan na area yan. Dito tayo nag-spray ng hanggang alas siyete ng gabi. Yan. Mais muna yung tanim ko dyan at saka kamote. So tara. Medyo makulimlim. Sana di tayo abutan ng ano, ng ulan. Napakainit pa naman kanina ulan. May tinanim ako rito ano, okra sa ilalim. Ayan oh. Yan, okra. Napatabaan na yan. Ayan oh. Okra yan guys. Okra. So, hindi tayo magkakuha sa mais. Dito tayo babawi sa okra. Eh, pumulupot na naman. <clears throat> Ah. Tinali mo yung sarili mo dyan ah. Tapos na yung isa. Ito na naman pangalawa. Buntis to si madam. Ano? Ay, naku madam. <clears throat> Grabe. Tapos na si madam. Ito naman yung pinakananay nila. Actually guys, tatlo na lang yung baka namin. Pero itong nanay nila, buntis. Tsaka yung si madam, buntis rin. Magiging lima na naman. Yun guys, tapos na tayo rito. Ambon na. Kailangan natin uuwi. Kasi papakainin pa tayong baboy doon. Tsaka ano, mga alaga nating manok. So let's go. Bye! Kain lang kayo dyan. See you tomorrow. Yan yung tinaman natin ng ano, okra. Kasi madalang yung tubo ng mais dito. You know. Tinaman natin ng okra mula dyan papunta dun. Mga one fourth kilo na ano, buto ng okra. Tama-tama. Medyo lumakas na yung ano, ah, uh, ulan. Nasa bahay na tayo. So maya maya magpapag tayo ng papakain natin sa mga uh, native natin. Tsaka uh, sa baboy. Palit lang tayo ng damit. Kasi pawisin tayo. Mahirap na matuyuan ng pawis. Pahinga saglit tapos mag-prepare na tayo ng ano, uh, pagkain ng manok. Yun! Ah, bibo ah. Ah. Yan, kain lang. Lakas kumain. Butas bulsa nito.
Yan, bukod sa may mga nakawala rito guys, meron din na tayong nakahanit dun. Yun ang sa atin. Yung nandito ng mga manok, sa kanila mama to. Meron din sa akin dito. Pero konti lang. Yung talagang sa akin yung nakahanit dun sa ano, sa kubo natin. Ito mismo. Tapos na tayo sa mga baboy, pati manok nila doon. Dito naman tayo, yung sariling atin na naman. Kanya-kanya yung trabaho kami dito sa bukid. So yan. Dito na tayo. Maliit na ating manukan guys. Yung broodcock natin oh. Malaki. Uluhano. Simula pa lang tayo. Kaya konti pa lang sila. <clears throat> Yan oh. Buksan na natin. Oops. <clears throat> Yun. Gutom na. Yun oh. Yun oh. Yan. Oh, kain. May isa na tayong naglilimlim guys. Ito, pwede ready na ito pang binta guys. Kulong lang natin para makakain ng ano, husto. Yun oh. Dalawa. Yan, kain kayo dyan. Dito naman tayo.
Yun oh. <clears throat> Sa umaga marami tayong pinapakain na. Sa hapon konti na lang kasi tingnan nyo yung mga butsin nila. Puro pa yan mga busog. Sayang naman pag mapanis. Snack din to sila eh. Tanghalian. Yung di magkasya doon, punta nila dito. Ang masaklap lang guys dito. Gaya niyan, puro lalaki. Mas marami yung lalaki dito. Kaya yung iba, binibenta ko na yung mga iba. Pagdating ng isang kilo mahigit, binta ko na. Ito malapit na rin, no. Di tayo makakarami kung puro lalaki. <laughs> Tsaka dito guys may naglilimlim na tayo. Isa. Yan. Dito sila sisilong paggabi. Yan. Kaso walo lang yung ano, nilimliman nila. Kain. Yan. Yung mga malalaki, mga babae yan. Yung apat dyan, babae. Yan o. Yan, isang mahig. Siguro nasa isang kilo mahigit to. Naka-stock lang to kay pag gusto tayo ng ano, sabaw ng native na manok. Ang dali lang, naka-stock na. Yan, ang native na native. Ito yung mga naunang batch. Yung apat na lalaki, bininta ko na. Tapos binili ko ng ano, mga magdumalaga na babae. Kabili ako ng apat na babae. Uh, nabayad ko siguro mga isang libo mahigit. Kasi ano yun eh, kulang-kulang dalawang kilo mahigit ng bawat isa. Yun. So, yan na muna yung vlog natin ngayong araw. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo hanggang sunod na upload. Sana andyan pa rin kayo at maraming salamat sa suporta. Tunay sa inyo. Maraming salamat. Magandang hapon, gabi, umaga, kahit saan sulok man tayo ng mundo ngayon. Peace.